Hello, hello guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Ito ngayong araw kung saan nagre-ready ako ng mga pagkain para munting handa ng aming uh, winay. Yung unang apo ni mama na yung nasa mat, uh, ano na po, nasa heaven na. So ito nga tinaano ko to aming spaghetti na binigay din ng customer ni mama sa mga hilot yon. Tapos itong paa ng manok, minamarinate ko siya kasi uh, iba-barbecue style natin siya sa kawali. So habang nakasalang yung aking noodles ay minamarinate ko talaga itong paa ng manok. Basic ingredients lang naman pinamarinate ko dito guys. May toyo, asin, paminta, munting uh, tamis-tamis, ganun. Hindi na ako naglagay ng ketchup kasi wala kaming ketchup. Kaya kumbaga tansya-tansya lang to na pagka-marinate. So ayun nga guys, may maya na-ready ko na rin itong mga kakailanganin ko na uh, lamas, kumbaga. So ito nga siya, mamarinate ko muna yan siya dyan para mamaya medyo may lasa-lasa naman. So ayun lamang guys, yung style nito is parang barbecue nga. So ito nga, taga-ano na rin ako para sa pagkain ng pusa. Yung kuko ng paa ng manok, niluto ko na siya. Maya-maya pa sinunod ko na muna magsaing ng kanin kasi mamaya medyo may bisita kami. <laughs> Isa lang naman. Tapos magbibigay kami konti sa kapitbahay. So ayun na nga guys. So tuwing may pagganito nga talaga, may laman talaga yung freezer namin kahit papano. <laughs> Yung mga wala sa plano. So nilabas ko na yung daing na isda na minarinate ko rin. Stock namin yan for one week. Tapos nilabas ko siya para ihawin mamaya. So ito nga, niluluto ko na itong spaghetti. So ito palang binigay ni kuya na kliyente ni mama sa hilot is kumbaga half kilo siya na spag. Tapos may dalawang corned beef. Tapos ano po, yung may sauce na din siya. Kumbaga set siya. Kasi sabi niya, hindi man, hindi naman daw nila yan maluluto kasi yung anak lang niya na isa ang sa bahay. Tapos siya nasa trabaho lagi. So parang yung mga hindi lagi nila naluluto, binibigay na lang. Oo, tama nga naman. Kaysa masayang, ibibigay na lang talaga. Wag na nating ibigay yung kumbaga kung saan hindi na pwede makain. Kung kailan panis na, kung kailan expire na. So ito nga guys, nagisa-gisa nga lang ako ng bawang dyan at saka itong mga uh, uh, sibuyas at nilagyan ko siya ng konting sili, pero siling green da.
Pinong-pino po talaga yan guys para hindi masyado halata. Saka tips nga pala guys, para mas marami kunwari sahog yung spag natin, damihan natin ng sibuyas at bawang. <laughs> Saka dagdag pasarap din talaga yon. Bumili nga lang ako ng dalawang pirasong hotdog, tapos slice ko lang siya ng panipis-nipis. Maya-maya ba nilagay ko na itong tomato sauce. Ganyan lang siya guys, na tomato sauce. Tapos, nagdagdag lang ako ng konting tubig para medyo hindi masyado malapot at dagdag sauce na din. So, ito na nga guys, mikos-mikos lang yan. Basic na sa atin yung magluluto ng ganyan. Mas gusto ko nga itong Fiesta tomato sauce guys kasi Filipino style talaga siya. Yung hindi siya lasaw na pagka-sauce niya. Kung hindi naman Fiesta, mas bet yung Del Monte. Yun talaga. Mas maganda yun. So ito nga guys, nilagyan ko lang siya ng uh, corned beef, dagdag panghalo sa ating ano. Ito din yung binigay ni Kuya. Ito lang yung sahog nating spag, hotdog at corned beef. So, sa nakatry na magluto nito, for sure masarap din kahit papano. Tinimplahan ko nga lang yan ng konti guys para kahit papano may lasa siya. Iba kasi yung lasa ng sa mga canned goods, mga ingredients niya, iba din yung lasa na papadagdag lasa yung nilalagay natin. So, mekos-mekos lang, estimate, estimate, tansya, tansya, ganun. Hinantay ko nga lang na magkulo-kulo yan siya. Tapos, nilagyan ko siya ng cheese. Aside sa pang-toppings natin yung cheese, nilalagyan ko rin yung pagkaluto mismo ng ating sauce. Konti lang naman guys. Yung tamang may kumbaga lasa na cheese sa ating sauce. Iba rin talaga ang dating pag may ganun. Pagkaluto nga, nilagay ko lang siya dito sa may bilao. Tapos, toppings ko siya ng cheese. So, ayan na nga guys. Pagkatapos ko ng spaghetti, dito na naman ako sa manok. Paa ng manok. Ito nga, piniprito ko muna yan. Tapos, nilagyan ko ng tubig para papalambot. Tapos, maya-maya nga, kung medyo malambot na siya, konti na lang ang tubig, nilagay ko na itong uh, marinade niya. Pero mas maigi yung wala na talagang tubig, ilalagay mo yung marinade niya. Kumbaga, babalik lang yung sauce. Para naman kahit papaano, may magandang kainin yung aming mga alagang hayop. So ito nga't nilagay ko na itong marinade. Ayan. Kung kulang nga yung timpla nyo sa marinade, pwede naman dagdagan ulit. So ito nga't iniihaw ko na itong isda. Nilagyan ko siya ng cheese. Tapos maya-maya ito nga't nag-ready na kami. May isa pala kami bisita dyan guys. Yun nga lang malate siya kaya nauna na kami kumain. Araw nga to bago ang kaarawan niya ay may tinda kaming biko. So ito may natirang biko. Nilagay na lang namin dito. Tapos nagluto ako ng konting homemade lumpia ang gulay ko kasi may natira pa.
Ginoo ko. Kumuha pa ko siyang ready ko.
Hmm, gamay. Gani. Gamay lang.
Kanon ko sa gud ini gaya.
Kaya, oh, ayo kalimti kasi <laughs> maldito titira na naman yan. Hmm, ikog. Ano ito? Sige. Gamay sa gud ang plato mo na.
Sakto ra ito.
Alimahada ba?
Ay pagka na ini maldito ha. Bantay ko sa mawara ini.